Hi mga lalabs! For today's video ay paghahambingin natin yung buhay probinsya at buhay dito sa Maynila. So ayun na nga guys, pagka sa probinsya kasi, pagka masipag ka, hindi ka talaga magugutom, lalo kung may lupa ka naman na taniman. Kasi pwede kang makapagtanim ng pipino, munggo, kung ano mang mga prutas or gulay na pwedeng itanim. Plus, yung mga root crops, ganyan. And then mag-alaga ka dun ng manok, ng kambing. So libre na yun, di ba? Effort, effort na lang talaga sa pag-aalaga. So pag dito naman sa syudad or dito sa Maynila, lahat bili. So medyo may kalakihan ng konti yung sahod dito kumpara sa probinsya. Yun nga lang, dito naman lahat bili. O di ba? Wala ditong free guys. Talaga naman, talagang mahihirapan kayo dito pagkauna nyo dito. Unlike sa probinsya na libre yung tubig, ganon. So kung sa kuryente naman, pag yung mga lalo pag nasa medyo malayo-layong lugar na sa bayan, ayun, libre din sa kuryente kasi maaga pa lang nagluluto na, ganon. Tapos, pagdating naman sa mga gulay-gulay, kahit sa bakuran mo lang, pwede kang magtanim ng, for example, ng sili, ng talong, ng okra, ganon. So, basta masipag ka lang talaga pag sa probinsya. Yun naman ang kinagandahan sa probinsya. Tapos, pagka mahilig ka mag-alaga ng manok, edi free ka nang makapagkatay ng manok kahit pa yan 3 times a day. Ay, 3 times a day, 3 times a week ka magkatay ng manok, makakapagtinola ka or adobo or adobo sa gata, ganon. So, dito sa Manila, yung manok naman dito, hindi siya native. Pero, syempre, mahal nga lang. And then, sa probinsya naman, ang kinagandahan, kung wala naman kayong tanim, eh, mura lang talaga yung mga bilihin doon na gulay at yung iba pang mga gamit sa pagluluto, di ba? Kumpara dito sa Maynila. So, depende na lang talaga kung saan nyo mas prepared tumira. Pero siguro, kung may magandang opportunity lang talaga sa probinsya, mas masarap pa rin talagang tumira sa probinsya. Lalo dito sa Manila, napaka-crowded na, tapos ang taas ng bilihin, tapos yung mga upa pa sa bahay, ang tataas na. Minsan, pag nangungupahan, yung kuryente pa, kung submeter lang, sisingilin ka na ng ang laki-laki, ganun din sa tubig. So, swerte na lang kapag nakahanap ka ng paupahan na may sariling metro ng tubig at kuryente, ganyan. O diba? Pero pagka yung by ano ibibigay sa inyo per kilowatts ganon, tapos per cubic ng tubig, ay talaga na mapapagastos ka talaga. Tapos wala man lang ditong libre guys, as in talaga kung kunwari sumasahod ka dito ng 20K a month, talagang pagkakasyahin mo talaga yon. Kung nangungupahan ka, ay ang hirap-hirap ng tipirin guys. Kasi sa'yo lahat, pagkain mo, kuryente, tubig, load mo pa, pamasahe, o diba yung groceries mo pa. Oh, talagang doon na lang mauuwi talaga. Danas na danas ko yan, guys. So, eto na nga. At biglang umilan, umulan, napakalakas. Ano po yun? Nabulol na naman ako, guys. Pagpasensyahan nyo na talaga yung pagbo-voice over ko. Ganon. So, back to pagkukumpara nga tayo. So, kasi ako guys, kahit ako papipiliin, kung may magandang opportunity lang sa probinsya, mas pipiliin kong manirahan doon kasi hindi crowded, hindi polluted yung hangin, ganon. O diba, mas masarap talaga tumira sa probinsya kumpara dito sa Maynila. O diba?
Kaya naman, yun lang ang ating video for today's. Ayan, ito't kakain na kami. Maraming maraming salamat sa inyo muli. Salamat sa pagsuporta niyo sa aking mga mini vlog or aking mga videos. Ayan, sa mga nagla-like, nagsishare, ayan, nagko-comments. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo. And see you on my next vlog. Bye!